Hi mga kadiskarte! So ngayon mag-update lang ako sa aking bagong nabiling piglet dahil four days na po sila ngayon. So i-share ko lang po sa inyo mga kadiskarte yung aking pagpapakain sa aking mga piglet. So yun nga po, uh, dumating sila nung, nung Sunday. Tapos uh, four days na sila ngayon. So ang unang araw nga noon ay hindi sila kumain, no? So pagka Martes at may ginawa nga akong pamamaraan na para makakain sila. So yun nga, kumain na sila at hanggang ngayon po, four days na sila. Ang lakas na po nilang kumain. Mm-mm. So ang kinagandahan mga kadiskarte, hindi sila din, hindi po sila nagtae. So, una kong ginawa nga noon, uh, nagpapakain ako ng, ang pinapakain ko na po sa kanila ay uh, two hundred grams. So ako, lagi akong may timbangan tuwing pinapakain ko ay tinitimbang ko po talaga para alam ko kung hanggang ilang, ilan lang yung mauubos nila. So ito po yung kulungan nila, nilalagyan po natin ng net. Kasi itong net na to, ang purpose po para hindi makapasok, makapasok yung ating mga manok. Kasi madami po akong mga manok, para hindi sila makapasok at nilagyan po natin ng net. Ayan po. Hello! So sila po ngayon ay four days na. At uh, ipakita ko po sa inyo ang dumi nila, no? So yan, buo-buo yan, o buo. Hindi sila nagtae. So yung pa doon sa gilid, buo-buo. Tapos may dahon po yan ng yung dahon ng saging na saba, yung pinaka uh, ubod pa, yung bilog pa po talaga. Pinamerienda ko po sa kanila. So sila po ngayon ay malakas na po kumain. So mamaya-maya po magpapakain na ako at ipakita ko po sa inyo. So ngayon po, four days na sila. Mamaraan ko po, bali, ang, ang pagpakain ko po sa kanila, alas sais, two hundred grams dahil four days na po sila ngayon, malakas na po sila kumain. Pagdating po ng alas nuwebe, magpapamerienda po ako, two hundred grams din po. Pagdating po ng alas dose, magpapatanghalian po ako, uh, two hundred grams din po. Tapos pagdating ng alas tres, two hundred grams ulit. Pagdating po ng alas sais, hapunan na po nila, so two hundred grams po. So lagi pong ubos nila po yon. So ngayon four days na po sila, matakaw na po sila kumain. Ang gandahan po sa kanila, simula nung dumating hanggang ngayon, hindi po sila nagtae. So wala po akong nilagay dyan, kundi tubig lang po, no? Pure na tubig lang. Tubig lang. So iyan po yung dumi nila. Mayroon pa po doon, oh.
One week na. So mag-wet feeding na po ako at i-share ko din po sa po ang proseso ko na para hindi po sila ma-stress. So it, ito po sila, thirty, thirty-four, thirty-four days na po. Kasi winalay po sila thirty days. Tapos kinuha po agad natin kasi yun yung pamamaraan ng may-ari. Yung may-ari po ay thirty days lang. Pag magwalay siya, kukunin na agad ni buyer. So, ngayon po ay four days na sa atin. So, bali thirty-four days na po since birth. four days since walay. So, ito po yung pagkain po nila. Tinimbang ko na po ito. So, ito po ay two hundred grams. So, tara mga kadiskarte, samahan niyo ako. At magpakain tayo. Dik, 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 dik. Hello! So, ito mga kadiskarte, dito yung kainan nila. So, winalisan ko na rin po yan. Dik, dik. Wow! Puri usog na. Yan. So, yun po yung tubigan nila. Pinalitan na rin po natin. Malinis na yan. So, itong saging po na to. So, hindi lang po natin yan tatanggalin. Bukas na natin yan palitan. Bali, araw-araw tayo magpapalit niyan. Kasi ito yung libangan po nila ito. Yan, libangan lang po nila yan. At, so, yan po sila. So, ito yung feeds nila. Ito yung gusto nila. Oh. Buo. Badik. Badik, badik. Badik. So, ito, nilagyan natin ng quick heal kasi nagharutan sila, no? Ayan, nasugat siya. So, yan po ay two hundred grams. Yan, mauubos po nila lahat yan. So, pagdating po ng one week na po sa akin dito, ito, uh, mag-wet feeding na po ako. Babasain ko po yan para mas maganda yung may tubig, no? Mas maganda yung wet feeding.
Hello palangga! Ay, ang palangga palangga! Sige. Yan, kain lang. So, ito po sila ay puro babae. So, gawin po ito natin ng future girl. So, yan po sila. Hello, hello, hello. So, yung isa naman po, andun sa kabila, one week na po yun sa atin. With feeding na po yun, pinapakain ko po. Yun po kasi ay one week na po yun mahigit sa atin. Una po, una ko po kasing nabili yun, andun po sa kabilang kulungan. Sige, kain lang palangga. Kain lang, kain. Kain lang. So, ang ginagawa ko po, tuwing pakain ko po sa kanila, lagi ko po silang hinahawakan para masanay po sila. Yan. Hindi po sila mailap. Yan. Pag magpapakain po ako, hinahawakan ko po sila. Yan. Para hindi po sila ma mailap. Maging maamo po sila. Kain na palangga, kain lang. Kain lang, kain. So, ito po ay kalbo. Yan o, konti lang yung balahi, nipis ng balahibo niya oh. So, ito naman po ay makapal. Pero ito po sila ay magkapatid. So, ang aking future girl po andun sa kabila. Nangihingi din po ng pagkain. So, mamaya ka na. Kasi, hindi pa oras ngayon ng hapunan. Merienda pa lang ngayon. Ikaw, malaki ka na, hindi ka na nagme-merienda. Is, nag-away pa oh. Agawan pa. Okay, kain lang. So, yun lang po yung vlog ko. Nag-update lang po ako sa aking dalawang piglet. So, yung isang piglet po ay andun lang po yun sa kabila. Sa susunod ko na po i-update yun. Yung ating future girl. So, yun lang po. Salamat po sa panonood. Sa hindi pa po nakasubscribe, please po subscribe na. Sa nag-subscribe na po, maraming salamat po sa inyong suporta po. Bye-bye po. God bless. Happy farming po.